Hi guys. Bali magbabakwas tayo ngayon guys. So ititest natin yung tubig. So ito yung pang-test natin. Ito siya. So test muna natin kung ilan na yung ilang percent. Kailangan 10 below siya para masarap yung tubig. Mag 10 below, 0.10 below. So ayan, una natin yung product pump tsaka UV light. So magti-test tayo dito. Kuha tayo dito sa isa. Ayan. Ayan guys ha. So isi-shot natin. Yan. On natin. Oops. Yan. Oops. Oops. Okay. Sumoover guys, sumoover. Imbis na i-close natin yung napindot, open. So okay lang, linisan lang natin. Yan. So lagyan natin ng takip para iwas yung kiti-kiti. So ayan, titis natin. Ayan guys. So on natin. Yun. Titis natin. Yan, so before backwash to ha. Yan, so yung test natin is 11. So lampas siya sa 10. Yan, 11.11. So magbabakwas tayo ngayon guys.
Yan. So, yan yung ngayon. Magbabakwas tayo. So, bago magbakwas, close muna to. Off natin. Off. So, ito lang. Itong feed pump. So, ayan. Start na tayo ng backwash. Ito yung may backwash dyan. Ayan o. Ayan, backwash. So, ilalagay natin siya sa backwash. So, orasan natin siya. Bali, mga 3 minutes. Ito na yung 3 minutes. Okay guys. Update ko mamaya pag tapos na yung backwash.